Nagkasundo ang mga alkalde sa Metro Manila itaas sa limang libong piso ang multa para sa mga mahuhuling nagtatapon po ng basura sa hindi ho tamang tapunan, partikular na po sa mga daluyan po ng tubig. Batay po sa resolusyon ng Metro Manila Council o M M C, epektibo po yan sa lahat po ng lungsod sa Kalakhang Maynila maliban po sa bayan po ng Pateros kung saan two thousand five hundred pesos lamang ang itinakdang multa alinsunod na rin sa limitasyon na nakasaad sa Local Government Code. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora, presidente po ng M M C, kailangan taasan na po yung multe sa maling pagtatapon po ng basura para maging disiplinado ang publiko. Nilinaw naman ni Zamora na hindi ito maituturing na anti-poor o pasakit sa mga mahihirap at para na rin uh, naman ito sa kapakanan ng lahat. Anya kung magpapatuloy kasi ang pagtatapon po ng basura sa mga daluyan po ng tubig sa Metro Manila ay hindi matatapos ang problema naman sa baha.
Ang gusto ho natin dito ay pumasok sa ating puso't isipan na dapat maging disiplinado po tayo pagdating sa pagtapon ng basura, sapagkat kung hahayaan lang natin ng ating mga mamamayan na nagtatapon ng basura sa mga ilog po natin, na nakikita naman po natin, no, ang ating mga ilog, ah, nagiging isang napakalaking basurahan na po. Kung patuloy pong magiging ganyan ang pag-iisip ng ating mga mamamayan, ay patuloy din nating harapin ang problema ng pagbabaha.
Tinig po ni San Juan City Mayor Francis Zamora, presidente po ng Metro Manila Council. Samantala, nagpasa rin ang M M C ng resolusyon para sa mas maayos na koordinasyon kaugnay po sa pagpapatupad ng proyekto ng national government. Hindi ito limitado sa mga flood control project, kundi sakop rin po ng mga proyekto na hawak ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan.